Ayan, okay mga kaibigan, at tayo nakauwi na mula sa ating pagsusurvey. At mabilis ang ano na rin natin, mabilis ang hunting operation. Tayo naman ay naka-jackpot, nakadalawa tayo. Okay na rin yun, pangulam, di ba? At pakita ko sa inyo yung ating mabilis ang hunting operation. At napakarami nila doon. Okay, ito. Yan, okay, dalawa ang nadali natin, paras liig ang ating nadali. Mga kainfanta, shoutout muna tayo mula kay Michael Bello 23 TV from Ramon Isabela, Cagayan Valley. Okay, ingat lagi sa paghunting, idol. Yan, mula kay Michael Bello 23 TV. At ganun din, especially mega love shoutout kay Makoy Hunter. Okay. Okay, mula kay Muhammad Kanda. Okay, mega love shoutout din sa iyo. Yan, okay, mega mega love shoutout din nga pala kay Pest Destroyer TV. Yan, okay, salamat idol, ka-Destroyer. Alright. Yan, okay mga kaibigan, susurvey lang namin dito yung mga palisdaan na walang laman. Mga ano siya, butas na. Tignan natin kung merong naliligaw dito mga ipato, ano. Dito tayo. Maganda-ganda ang daan dito. Sana merong pato dito. Kahit mga ilan-ilan. Kahit dalawa, isa. Tikling. Tikling yun. Ay, daming tikling dito, oh. Lalaki. Ayun, lalaki, oh. Grabe kalalaki. Ang lalaking tikling, ayun, oh. Ayun, laki. Parang manok. Jackpot tayo dito. Lalaki, oh. Ito pala mga kapis rito, mga tikling tayo.
Mag-ano lang kami.
Sa maga, marami dito.
Makalakad lang kami.
Pero papan talaga maganda. Pero okay na rin yan. Makalima, makalima lang tayo niyan eh.
Ano kaya, may bumababa kaya dito? Siguro meron na eh, pag maga. Ha? Tingnan mo yung mga bakas. Wala. Ang ganda rito. Mamaril. Paano may bumababa rin eh.
Patay! Patay!
Huli.
Patay! Huli, huli, huli.
Dali. Lagapak. Huli.
Doon, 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 patay.
Ayan na, ayan na. Wala na. Yari na. Huli na.
Uy, ano, may pa doon, madami pa.
Ay. Teka. Dalawa pala.
Dalawa nga, kaya pala may sa dito.
Dalawa.
Kala ko na may sa naman doon.
Dalawa pala. Kaya, dandan.
Hindi, may pa rito. Punta mo na doon.
Lumipad. Dandan, dandan. Ay, meron pa isa doon. Ang dami nila. Sige, dyan pa. Sa unahan pa. Ayun, para may nakatayo. Ay, dalawa oh. <laughs> Sayang oh. Dito sila bumaba. Bye pa. Aliig. Okay, 1-0 mga kaibigan.
Yan, okay mga kaipanta, nagliparan sila, nabulabog.
Video, video, ayan pakita mo.
Ito pa, ito pa, ito pa, ito. Ayan oh. Ayan oh, subukan natin, baka may tatamaan tayo.
Bam, barle, barle.
Ay, wala talaga.
Doon, doon sila na pa. Ay, nahirap naman dito pa. Ayan, ito mo, ayan.
Oh, dami nila oh.
Yung mga yan na lang yung nasa malapit ah. Diyan, napakadami nila. Dito yung malapit. Ayan. Ayan. Yan malapit ah. Bayong, patay, patay, patay.
Ayun, huli, huli, huli.
Huli. Dami pala dito. Kahit dito na lang pala tayo pumisto, ano.
Oo, dito na lang.
Ito ah, tatanggalan sana natin ang kangkong.
Oo. Pero kahit hindi na.
Ay, hindi, hindi pa kita yung medyo katawan ah. Pag ulo tayo ng ulo.
Hindi ang gawin natin, patwatan nga natin ngayon, ano eh. Mamaya. Yan, okay mga kaipanta, 2-0 na.
Hindi, kahit bukas na sana natin ito.
Hindi ako sigurado kung makakapunta ngayon bukas. Hindi kami dito, ano? Doon pala makakagawa ng ano. Ayun. Ayun, sayang.
Dami ng huli. Ito pala ang huli ay. Nandiyan sila. Doon ang madami ah. Doon, yung may tubig. Pupunta natin yun.
Oh, tingnan natin.
Doon. Oh, dalawa pa. Sayang kung ito yung malalaki ano.
Sana.
Diyan pa sa unahan.
Ayun. Ako, saan tinamaan? Ah, liig na naman. Sa liig na naman. Okay mga kaibigan, 2-0. Liig uli, ang tama. Puro mga ulo lang nakalabas sa kanila eh.
Oh, mas ito ano eh.
Dito na tayo dumaan ah.
Saan maganda makagawa ng kwan dito, akura. Ano eh, dito ah, maganda. Dito oh.
Doon na. Doon na tara, punta natin.
Yan, okay mga kainfanta, hanggang dito na lang ang ating video pansamantala, at itong ating hunting adventure na ito ay bali survey lang sana sa ating mga spot. Kaya lang eh, nakita namin eh, medyo talagang marami sila. Medyo nangati ang ating daliri, naengganyo tayo, nakakit tayo. Kaya yun, nakadalawa naman tayo. Okay. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan kay Infanta PH Vlog, okay, please like, subscribe, at pakipindot na rin ang notification bell. Alright.